Aabot sa 10 milyong mag-aaral ang nakatanggap ng workbooks sa ilalim ng Values Advocacy Program ng Fortune Life at ng ALC Group of Companies. Ito ang sinabi ni Fortune Life President at Chief Executive Officer Mr. D. Arnold A. Cabangon sa ginanap na ika-13 taon ng The Value of Hard Work and Discipline na isang adbokasiyang sinimulan ni Ambassador Antonio Cabangon Chua. Ayon kay President Arnold, kanilang ipagpapatuloy ang legasiya ng kanilang ama at ang walang patid na pagtulong sa sektor ng edukasyon tungo sa mas malalim na pagtugon sa suliranin ng mga guro at ng mga mag-aaral sa tulong na rin ng kooperasyon at suporta ng Department of Education at ng Maryland Birth International. Ayon kay President Arnold, ang gintong parangal para sa edukasyon ng Fortune Life ang pang-ika-12 taon ng parangal para sa mga guro, ikapitong parangal para sa pamumuno at ang ikaunang taon ng parangal para sa paglilingkod kung saan ay 18 ang binigyang pagkilala na binubuo ng 5 mula sa pamumuno awardees, 5 mula sa guro awardees at 3 para naman sa guro honorable mention at 5 naman para sa paglilingkod awardees. Layo nitong magbigay ng inspirasyon, hubugin ang pamumuhay ng mga Pilipino at magpatuloy ang pangakong nasimulan ni Ambassador Cabangon Chua.
This is to the continuing tradition of the company that was founded by my father. This is to ensure that its legacy will continue to live on. And the other thing, we are introducing the next generation for them also to carry this tradition and also to be able to contribute to our society.
Calling the attention of all of our dear awardees. Once again, the attention of all of our awardees.
We chose education primarily because education is very dear to our heart.
Don't forget to grab the chance of having your solo spots later for the photo ops with your families on stage.
My mom used to be an educator. My wife used to be an educator as well.
Thank you very much.
And my sister is into schools right now.
Kakain niyo po. Sino po yung tapos ng kumain, maunang matapos kumain?
We hope that we will be able to contribute in the uplifting the lives of society, especially or through teaching them the soft skills that we think is getting lost nowadays.
So dalhin niyo po ang inyong mga supporters and family, mga kaibigan sa stage para po sa isang picture taking. Maraming salamat po. Thank you very much to Manila Concert Choir for the beautiful songs.
Samantala, umaasa si Dr. Marina Salamanca ng CESO 6 ng DepEd Dumaguete City, isa sa mga ginawaran na magpapatuloy ang ginagawang hakbang ng Fortune Life at ng ALC Group of Companies na nagbibigay inspirasyon at motivation sa kanila na ipagpatuloy ang kanilang tungkulin sa bansa. Anya, malaking tulong ang pagkilala sa kanila na isa sa matagal na nilang inaasam dahil hindi madali ang kanilang nakamit na parangal na ilang taon nilang ipinagdasal kasabay ng pag-asa at pagsusumikap sa kanilang trabaho Tungo sa kanilang tagumpay. Naniniwala si Salamanca na ipagpapatuloy ng ALC Group ang kanilang adbokasiya at pagpapalaganap ng mabuting pamamahala.
I consider this as the only the gift from God because I will retire as a champion. At ito, magagamit ko ito sa pamamagitan ng ipapakita ko ito sa mga yung youth, pag talagang yung pagkukuha ng na inasam-asam nila, yung aspirations nila ay hindi madaling kunin, no? Hindi madali ito. Dapat paglaanan ng yung sakripisyo, yung pagdadasal, at saka yung hope na in the near future makakamit mo yung dream mo.
Sa naging pahayag naman ni Miss Evelyn Carada, ang dating Executive Vice President, General Manager at ngayon ay Consulting Actuary ng Fortune Life, malaking tulong ang ginagawang adbokasiya ni Ambassador Cabangon dahil nabibigyan ng ideya ang kanyang mga kababayan upang maiangat ang kanilang buhay mula sa kahirapan tungo sa mas maayos na pamumuhay. Pakinggan natin ang pahayag ni Carada.
I'd like to greet Fortune Life in the celebration of the 13th awarding rites for the advocacy of hard work and discipline in honor of our dear Ambassador Antonio L. Cabangon Chua, which was started in 2011 o 2024 na ngayon, diba? And we have reached a total of, sabi ni Mr. Cabangon, 10 million, actually going 11 na. And then, ang dami ng teachers na na-awardan, pati yung mga superintendent, pati ngayon yung mga backroom officers na award din. And
Samantala, nangako naman si Education Undersecretary Wilfredo Cabral na magpapatuloy ang suporta ng DepEd sa matagal ng adbokasiya ni Ambassador Cabangon Chua bilang pagtugon sa pangangailangan ng mga guro at mag-aaral.
May mga maliliit na bagay na ginagawa ang ating mga superintendents, ang ating mga teachers, and that is a source of empowerment for them. At kailangan silang makita, makilala. The recognition made by the Antonio Cabangon Gawad para sa ginagawa na ng napakaraming taon, malaki ang tulong nito kasi nagkakaroon ng panibagong sigla, panibagong inspirasyon ang ating mga empleyado at mga kawani sa DepEd na lalo pang pagbutihin ang kanilang serbisyo.
At yan ang aking special report. Ito si Patrol 30, Jelly Mendez nag-uulat para sa himpilang may todong lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.